Nung bago ako sa Amerika, nung binasa ko yung mga libro, napag-aralan ko, yung pala yung itinuturo sa mayayaman, yun ang nalalaman kagad nila. Okay? So ano-ano yon? Siyempre, yung ating spiritual life. Nakilala natin ang Diyos, kilala natin Panginoon Kristo. Di ba, ang sabi ng Diyos eh, love God with all your heart, with all your mind, with all your strength. Ano yung susunod? Love others as you love yourself. So tatlo yung mamahalin. And that's the only commandment of the Bible. Kung meron pang iba, tingnan nyo, papasok yun doon. We have a spiritual. Love God with all your heart, with all your mind, with all your strength. And because of what Jesus did, ipapadala niya yung Holy Spirit who will guide you, protect you, and all that. That's very important. Next, yung others. Sino yung others? Mag-umpisa tayo sa pamilya natin. Kaya maraming O F W, di ba? Nagpapakahirap sila for the family, kahit mapalayo. Pero meron ako alam dyan, babalik na, <laughs> tuwan-tuwa na, na magkaroon ng blessing, nagkaroon ng tamang church. Ayun na, sinabihan, bumalik ka na. Hindi mo na kailangan yung malayo pa. I think it's time for the O F W to come back. Palagay ko, panahon na tayo ni Moises nung tinipon na yung mga Israelites para alisin na. And we are one of those O F Ws who stayed thirty years in the States. Ngayon, nandito na kami. So, family, yung others, sino pa? E di yung mga kamag-anak nyo, sino pa? Kapitbahay nyo. So, paano sila nyo mamahalin? Kung namahal nyo ang Diyos, gusto nyo i-part din yung pagkaalam nyo sa Diyos sa kanila. Kasi, hindi naman pera. Hindi, ano ibibigay nyo sa kanila? Ano yung pagmamahal? Paano mo sila mabibigyan ng pagmamahal? By telling them about Jesus Christ. Kaya evangelism is the best that you can do to your relatives, to your friends, to your families. Sino pa yung others? Di ba? O, pati kaaway. <laughs> May kaaway kayo. Ano sabi ni Jesus Christ? Love your enemy. Usually yan yung mga in-laws, mga outlaws. Away-away yan eh, di ba? O may mga natatawa dyan. <laughs> Oo. Oo. Palaging may lumalabas na ganon. One of your in-laws nagiging outlaw. Nakalaban nyo. Pero sabi ng Diyos, mahalin nyo rin sila. So love God, love others, and then love yourself. Pero pangatlo yon, di ba? So how do you love yourself? Una muna yung physical. Nasabi ko na yon the last time I preached. Nasa study ngayon sa, sa internet. Pinag-aralan yung lahat ng bilyonaryo. Ano ba yung common na ginagawa nila? Lahat sila marunong magparami ng pera, lahat sila masisipag, lahat sila matatalino, pero iisa yung ginagawa nila. thirty minutes nag-e-exercise. So kailangan pala yung physical exercise. Kung nasa trabaho kayo, hindi kayo makaalis, yung break time mo, maglakad kayo habang kumakain. <laughs> Okay? Basta isingit nyo yun. Ako, pagkagising ko sa umaga, pagkatapos ko magbasa ng Bible, lalakad na ako.
thirty minutes, wala nakakaistorbo sa akin. So after the physical, ano, mental. Kaya kayo, sabi ng Diyos, magbasa kayo ng Bible because that's how you improve your mind. Sa ngayon, meron na tayong mga grupo na nagba-Bible study with couples, with, uh, isinasubmit sa akin yung ano, chinecheck ko. The only reason I'm checking that is tingnan yung mga procedure nyo, yung pagbabasa nyo, plus makakuha rin ako ng statistics. Ano ang pinakamagandang Bible study time para sa inyo, para i-recommend ko rin yun sa iba. So, mental is Bible study. Kung makakapag-aral kayo, gaya ng mga bata ngayon, nag-aaral pa, that improves your mental health. Ay, paano naman yung emotional nyo? Emotions, yung puso, pagmamahal. Kailangan ba may boyfriend, may girlfriend? Not necessarily. Pag nag-isip kayo na kayo eh, mag-i-enjoy, lalabas kayo ng mga kasama nyo, that's really healthy for your emotions. Di ba, masaya kayo? Nakakagrupo-grupo, dumadating yung mga pamangkin ko, they go swim and, and have a fellowship, camaraderie. That's for the heart. Social. Okay, number one, spiritual. Family, number two. Social is yung mga kaibigan nyo, kapitbahay nyo, family nyo. Physical, number four. Yung physical health, nasabi ko na yan, mental, emotional. Number seven is your financial. Okay? Siyempre, titignan nyo rin yung trabaho nyo. Gaya nung hindi na makakanta rito dahil may trabaho, that's okay. Ibabalansin nyo itong walo na to. Walang priority dito kundi kayo rin nakakaalam kung ano priority nyo. Okay? Alam ng Diyos yun. And then, ipag-pray nyo. Kaya ni Laika, bigla na lang tinawag sa trabaho. Una-una, binigyan siya ng favor no kanya pinagtatrabahuhan. And don't you notice kung paano siya pinoprotektahan ng Diyos? One week, sabi niya, mag-a-apply po ako ng trabaho. The following week, magte-testify na siya, may trabaho na siya. Dalawang beses na nangyari sa kanya yon. Ngayon naman, kausap niya raw yung trabaho, tinetestify niya kahapon, sabi raw ng kanyang supervisor, Linggo, ibibigay ko sa'yo. Sinabi niya kasi, ano ka ba, Christians ka ba? Christian? Hindi po, Catholic po ako. <laughs> Yung bata sagot niya. <laughs> Sorry, baka nabago ko yung kwento mo, ha? Christian. Eh, Christian pala yung supervisor niya. Alam, sabi ng supervisor niya, o sige, bibigay ko sa iyo linggo. Di ba? Lahat ng day off mo, linggo. Eh, ano sabi niya? Binasa niya kasi yung rules and regulations eh. Bawal daw mag-day off ng linggo. Kaya sabi niya, ma'am ba yun o sir? Ma'am, hindi ba bawal mag, mag-day off ng linggo? May, may favor ka na galing sa Diyos. Sasabihin mo pa yung bawal. Para bang yan, binibigyan ka na ng pera, milyon-milyon na. Eh, hindi po ako nagtrabaho para sa pera na to. Parang gano'n ang sinasabi mo. No. When it comes from God, just receive it. And say, thank you. Di ba?
Oh, so sa financial, paano? Kailangan po magfo-focus din kayo ron. Ano yung sinasabi ko sa financial? Gusto nyo nga umattend dito palagi. Okay lang. Eh wala naman pamasahe pang tricycle. Abay, paano yun? Anong klase yung financial yun? Ipag-pray nyo yun, magiging priority nyo yun sa Diyos. Sasagutin kayo ng Diyos doon. Ayan sila Sister Norma, sila Sister uh, Emma. Noong panay na panay ang prayer naman, <laughs> natutuwa ako. Eh. Pagkatapos ng prayer nila, may bigla na lang nagdala ng mga gulay, ng mga pagkain, may mga u- may utang sa kanila, dumating yung pera, and di ba? But sometimes those are just the beginning. Pina-prime lang kayo. Ano yung pina-prime? Di ba? Example ko doon, yung bomba. Yung bomba ng tubig nung una. Kailangan lagyan mo muna ng tubig sa umpisa, tapos ibobomba. Poso, poso. Yeah. Lalagyan mo na ng tubig yun. Ganun ang ginagawa ng Diyos sa atin. Hanggang sa maging matapat na tayo. Hanggang sa andyan na yung mga trials, eh, kayang-kaya nyo na. Yung pala, temporary lang yon. Ano sabi ni Jesus? Lahat ng trials, nalampasan ko na. Wala nang trials na ma-experience kayo na hindi nyo ma-overcome. Pero niyo yung hope na yon? Glory yun. In my life, your will be done. So ano yung will ng God? For us to have an abundant life here on earth and an eternal life with Him in heaven. Hindi pwede isa lang. Abundant life here on earth, dalawa na yung kausap ko. Ano yun? Atheist yun. Bakit? Aba, alam niyo naman sabi ng atheist, mahunay naman sila eh. They are morals, they work hard. Pero ba't iisipin ko pa ika yung afterlife? Eh yun lang dito sa mundo, eh, ang dami ng problema. Those are the atheists. Hindi nila kilala si Jesus. Pag kilala niyo si Jesus, ang sabi niya, just because you know me, you're gonna be in heaven. Di ba? Yung nakapako sa krus. Makasalanan yun, nakarating sa heaven. Eh tayo, hindi naman tayo ganon. But your focus and your will will be knowing Jesus personally. Knowing Jesus personally. Hindi po yan como member kayo ng isang malaking organization. Hindi como member kayo ng organization who's been here for a thousand years na may one billion na ngayon. No. Hindi lang yon. Or bagong growing na church gaya nito. Ang salvation natin is Jesus Christ. I'm sorry, it's not the church. It's not your husband, it's not your wife. Pwede niyong dalhin sila sa pagkakilala sa Diyos, but you are not the salvation. Salvation is only Jesus Christ. Amen? At yung mga nahihiya, nagpupunta rito, ni ayaw ipalagay sa Facebook, ayaw ilagay sa ano, dahil nahihiya silang mapasama sa mga Christians. Siguro sabihin nyo, meron ba nun? Yeah, meron nun. Okay? Nahiya sila ipakilala si Jesus Christ. At malaman, nagpupunta sila sa church. Bakit? Hindi sila nagfo-focus kay Jesus eh. Nahiya sila eh. Umpisahan niyo yan sa Bible study on your own. Dalawa lang.
And then, makikita niyo, magpapakilala siya. That's why I need to read chapter four. There's a big topic na gusto ko i-discuss sa inyo ron. So, number eight. Seven na yon. So, huwag niyo rin kakalimutan, mag-goal kayo ng financial. Bawat isa rito, hindi niyo pwedeng alisin. Ang sabihin niyo, I have a complete life. Number one, kung wala yung spiritual, hindi niyo isipin yung sa langit pala kayo pupunta, hindi kayo magkakaroon ng pag-asa. Takot na takot kayo masagasaan. Takot na takot kayo magkaroon kayo ng problema sa buhay. Spiritual. Di ba? O yung family naman, gusto nyo talaga masuportahan nyo ng gusto. Eh, malalaman nyo, katulong nyo pala Diyos eh. So, hindi pwede mawala ang bawat area. Magsabi kayo ng area na pwede natin alisin. Anybody? Mental. Hindi kayo nagba-Bible study, hindi kayo nag-aaral, trabaho lang kayo ng trabaho, simba kayo ng simba, puro pagkita ng pera, ano nangyari sa mental nyo? Kinabukasan, dadalhin kayo sa psychopathic, <laughs> hindi na kayo makausap. Kita nyo? Kaya ihingi nyo rin yun, your mental health. Emotional is the same way. Eh yung pera, eh di lalo na yung pera. Ah, simba kayo ng simba. Punta kayo ng panalangin kayo ng panalangin. Kulang na kulang naman yung pera nyo. Bahigin nyo sa Diyos. At pag ako'y humingi, Lord, hindi lang yung pang-araw-araw. Dagdagan nyo pa para makatulong din ako sa iba. And really, that's my wife and I are doing here. All these expenses, all this na paggawa namin, these are all donations that we have done and would like you to be the same way. Alam nyo, in the near future, kayo magiging leader dito. Gaganda ang G M A. I already seen this in America. Nakita ko yung Grand View. Just because of one leader na tinawag ng Diyos, yung buong city umangat. Sa buong Kansas City. Kaya hindi ako makaalis dito eh. Ha? Dito tayo palalaki ng Diyos. Kayo magiging leader. Kayo makakaintindi kung ano talagang tawag ng Diyos sa inyo. Amen? So yung pangwalo are principles you gather while you're reading the Bible and studying. And one of them is what? Management of time. Pasensya na yung palaging late. Yan ang bata pa ako, natutunan ko na I cannot be late. Natutunan ko rin yan sa kapatid ko. Ayan, yung mga pamangkin ko. Nakausap ko yung kapatid ko, abogado. Ang husay niya is one of the best lawyer that I know. Yung asawa niya is judge. Okay? Ewan ko itong mga pamangkin ko, <laughs> laging ganun din. But the first thing I would like to see if you're learning and have discipline is management of time. Everybody has twenty-four hours. Meron ba twenty-five hours dito isang araw? Wala. Meron bang eighty-six thousand four hundred seconds in one day? Huwag niyo sayangin bawat segundo. Pag nine o'clock, umpisa tayo rito. Pag wala kayo, marami kayo mamimiss. Yung mga maaga dito, ng mga leaders, maaga kayo rito dahil meron kayong trabahong gagawin. Dumadami na trabaho natin dahil lumalaki na tayo. Meron na tayong inassign na ako na greeter. May taga-greet dyan. Ano gawa niya? Pag medyo nakasimangot yung papasok, hirap na hirap makarating dito sa church, i-greet nyo. Make them positive. God is here.
We're gonna have hope. Lahat ng positive sasabihin nyo sa mga tao. Yan ang ginagawa ng church. Yan ang ginagawa ng Diyos sa atin. So that we can continue living. So ano other principles pa? Reading the Bible. It's the Word of God. Pag binasa mo Bible, si, yung manual ng Diyos, yun mismo ang pinag-aaralan mo. Ba, hindi ka ba matututo dyan? Hindi ba ka magkakaroon ng maraming pera because of that? Lapitan nyo Diyos, and Diyos ang gagawa ng trabaho nyo. Natutunan ko na yun sa Amerika. Hirap na hirap ako sa trabaho. Anong ginawa ko? Lumapit ako sa Diyos. Ang Diyos ang gumagawa ng trabaho ko. It's very hard to explain. I already explained that to you before. Real estate. Eh ngayon, may malaki na naman ibinibigay sa akin ng Diyos eh. Ang sabi ko, Lord, kaya ko pa ba yan? Isasabay ko, but I don't want to get the time in being here in the church. Gawin yung trabaho dito sa church. And I'm blessed dahil hindi ako nahihirapan sa mga ginagawa natin. I'll be here seven o'clock. May mga practice sa bahay. Kayang-kaya po. So baka maisingit ko pa yung talagang talent ko, which is real estate. Baka maisisingit ko pa. Lalo tayo mabe-bless <laughs> dahil makakapagpatayo tayo ng sarili nating building. We just have to wait on God. That's most of the time you have to wait on God. So, time management, reading the Bible, prayer, going to church. What else? Anything that you do for God, nauna yung spiritual. Eh, paano yung gaya nung nag-text sa akin, nakita yung aking internet. Mula alas otso hanggang alas otso ng gabi, Monday to Saturday. Paano po ako pupunta ng church nyo? Ang day off ko po yung linggo from eight to five. Yun lang three hours na yun, yung pahinga niya. Ano magagawa niya? Tinext ko sa kanya yung prayer of salvation. Palagi niya itinetext sa akin. Tapos ang sabi ko, basahin mo yung Bible, Mateo, Marcos, Lucas, and Juan. See? Kahit anong ginagawa nyo, kaya kayo maabot ng Diyos. Can you see that? As long as you do activities for God, you're okay. Alam ng Diyos ang puso nyo, alam ng Diyos activities nyo. At yung eight, number eight are principles is specifically for you. Gaya no sa emotions. Pagod na pagod na kayo nakatatrabaho, hindi naman kayo nakapagpahinga. Bay, kailangan nyo magpahinga. Resting is one of the requirements para sa physical natin, sa emotions natin, sa mind natin. Kailangan magre-rest kayo. Nung nasa Amerika ako, hirap na hirap ako magpahinga. Dahil alis ako ng umaga, dating ako gabi na eh. Hanggang sa natuto ako mag-pray. I already told you that, right? Tinuro ako ng Diyos mag-pray. Nung nag-pray ako, bigla akong tulog. <laughs> Tapos nung natutunan ko na yan, saka ako inelevate ng Diyos, huwag ka matutulog pag nagpe-pray ka. <laughs> So, eh, kanya-kanya tayong dating eh. Amen?